Ayan oh, si Amigo Bido oh, tanan niyo oh.
Hmm.
Ayan oh.
Yan, yan mga amigo kay
Oh, ang gawa. Nagawa siya ng kilawin, ayan. Tapos ay ihaw.
kinilaw. Ay ihaw.
Kilawin at saka ihawin. Eh.
Oh. Yan dito mga amigo.
Yan daw ang aming ulam. Ngayon, pagbagong dating sa lahat mga amigo, sabik yan sa ganyan.
Oh.
Uy, kala ko may malaking tulingan. Ba't puro maliit yan?
Ito, lang, ito masarap kilawin.
May, yan ang sarap.
Kuya Vic, Kuya Vic,
Yung
Ha?
matamis. Pamaliit.
matamis-tamis ba? Pero hindi sunog pagka kuan.
Oo, pangit pagsunog.
Oo.
Dapat yung malasado ba? Yung tamang luto lang.
Marasado ba? Oo.
Oo,
Kuan.
Kuya Bido.
ayan, oh. Sige. Ayan mga amigo.
Kuan dito sa amin sa laot mga amigo.
Mm-mm. Sampulan namin yung tuna kung paano kumain ng pirit. Yeah.
Yan. <laughs> Yan ang
Para malaman nila kung paano namin kinakain yan. Pag gumaya sila sa atin, ay di, ayos, makahuli na tayo.
yan.
Ah, yan oh. Ah, yan ang ulam namin ngayon mga amigo, hapon. Haponan.
Yan.
Ah, yan.
Mayroon pang tinola doon mga amigo sa kuan, tinola nga lamarang, mayroon ma, ma, marami pa.
Oo, tapos may tinola pa, may tinola pa. Yan ang ulam. Oh. Ang yung iba kasi mga amigo Bido, sabi nila, ay katipid ko daw magpaulam.
Ba, nan,
Oo, sa totoo lang mga amigo, gusto naman namin talaga na kung mag, paggustuhan ko lang pagluto.
nanobrang ulam.
Ay ang kaso nasasayang, tinatapon ay.
Oh.
Ganun lang talaga ay ang mga mangingisda. Kahit nasariwa pa yung isda, hindi namin kayang yung magpapak kami ng magpapak niya, siyempre masasawa ka din.
Oh, sawa nga sa karne, may karne pa nga doon.
Ah, ano, ah, kami, siyempre, kaysa naman masayang, luluto kami nung kaya lang namin ubusin. Ang kaso lagi pa rin sobra eh.
Mm. Oh.
Kagaya, gawa ng mayroon kasi nag-comment nung nakahuli ng malasugi. Ay, grabe ko daw naman kakuripot, bakit yun lang daw ang inulam?
Bah, kadaming
Kaputo lang. Ay, ang totoo nga eh, hindi lang naman nila nakita ay nasayang pa nga yung iba, tinapon.
kadaming hmm, kadaming ulam.
Pumuto lang kasi doon sa buntot ng hindi nga naman maiksi nga naman. Pero siguro kung matagal kang hindi maglalaot, kulang talaga yon. E pag malala, maglalaot, ay sawa na. Mas malakas kaming kumain ng kanin kaysa sa ulam. Oo, yung ulam, kahit gustuhin namin damihan, parang siyempre pagka laging madami ang uulamin mo, magsasawa ka.
Sawa talaga.
Hmm.
Balik-balik yung
Ayan, sa totoo lang yan mga amigo.
Pag tiningnan mo, kun, ah, takaw tingin ka lang, kala mo konti. Pero pag kumain na, may ang nangyayari tuloy, may, may natitira pa.
Hmm.
Oo. May natitira pa. Kagaya kanina, yung lamarang, hindi naman gaanong madami ang niluto. Hindi ko lang na-video kanina eh, nung pinalang mo. Maliit lang yung lamarang ay, baka isang kilo lang yun.
Higit din sa kilo.
O, mahigit isang kilo. Inubos mo pagluto, ano?
Mm.
Ay halos kalahati lang yata nabawas. Mahigit naman kalahati.
Higit naman.
O, gawa ng unang, unang arangkada ay. Pero pag mga ilang araw na dito sa laot, ay,
Hmm. Ah, wala na yan.
eh, yung isang palang hindi pa maubos.
Hmm.
O, yun ang nangyayari. O, yan, sakto lang yan.
Wala. Wala pang suka yan.
Kaso lang yung kinilaw, baka yan, baka yan ang kulang. Hindi kaya?
Ha? Dagdagan.
O, baka yan ang kulang. Yung kinilaw.
Dagdagan na pa natin.
Mm, pero yung inihaw, ayos na yan kasi may tinula eh. May tinula pa na lamarang mga amigo. O, yun ang ano, hindi naubos kanina yung ulam namin. Mm. Yung karne, eh, basta gandahan lang na pagkayelo yon para sa ano uli. Sabik pa sa isda, isda muna. Tapos pag medyo ano, kar yung karne saka natin uli isingit. Yon. Yan si amigo Richard, oh, hindi pa umakyat mga amigo. Oh, pag umakyat yan, mamaya, iaalis kami dito mga amigo. Kasi patilay talaga ang kaya ng isda. Oh, yun. Yun, rambol-rambol na. Oh, yan, tawag mo banyera dyan para yan tayo magtalo-talo. Si Richard ay nahuli si Richard. Yan. Naapura, naapura pag-ahon ah. Gutom na.
Gutom na. Yung tubig.
Gutom na, naahon, naapura pag-ahon ang, ang kanin. Hindi pa na-in-in. Oh, ang tinula, bakit ini-snab nyo?
Hindi, Korean kuha din.
Hindi, dito muna ako sa kilawin ay. At saka doon sa inihaw. Hane.
Hmm.
Ang inihaw, doon na lang din sa kilawin isawsaw.
Hmm. May asin din na yun.
Diba?
Masyado na madali yung ahon sa kanin.
Hmm.
Ah, mainiin man ang sa tiyan.
Di na, di na matagal, di na matabag in ini, talagang ini. <laughs> Luto na.
Ang mga Bisaya, mga amigo, magkilaw kasama ang ulo.
Hmm.
Supsupin pa ang mata.
Sariwa eh. Kahuli lang. Inihaw dilo. Hmm. Ano masaka si Dodong Richard? Ay, bahan mo siya. Ah, nag...
Kulo niya.
Yun.
O, di ba? Ang, ang inihaw, sausaw sa kinilaw.
Hmm.
Meron din kaming huli mga amigo na malalaki pirit, pero mas gusto nila ito. Ay namin, bakit sila lang?
Malit. Hmm. Matamis-tamis.
Pag ganito, manamis-namis yung laman. Tulingan niya, kuwan pa. Basta sariwa.
Kalimago.
Sbak. Wala na pampakurat niya. Wala na pampakurat kay Pido. Bro, wala na pampakurat niya.
Wala na.
Ubos na.
Ah.
Sayang na po, para sa pakurat.
Mm. Mm.
Ang sinabi nilang pakurat, kung Tagalog yan mga amigo, ginitla, ginulat.
Mm.
Pakurat, ginulat. Yung magpakulo ng tubig, may luya, may asin, aw. Sabay yung pusit pag bagong huli, biglang ihulog dun sa kumukulong tubig yun, pakurat. Pag luto na yung tamang luto lang yun, aho na, hindi na yun, ano, yung pasubrahan, kaya na, pag pinasubrahan mo na, nakunat.
Mm. Mm.
Diba, pagkainin mo parang malutong siya kagatin. Malambot, madali lang sa madurog pag ninuya. Tamang luto lang.
Manamis-namis din ang laman nun, basta ganun.
Tamis na lang yung maliit na tuloy ano.
Mm. Muning, muning lami og inihaw. Sarap sa inihaw. Ganyan pala. No!
Hindi nyo alam yun, oh.
Mm.
Pakurat.
Mm.
Marunong din ang Tagalog niyan mag, kuwan, ang tawag nila dyan, yung karamihan ginagawa nila yan sa itlog.
Mm.
Ang tawag nila, ginitla. Pag ginitla, ginulat, pakurat.
Mm.
Ginagawa nila, ginagawa yan ng mga Tagalog sa itlog, yung mahilig sa ganyan.
Lang lang.
Yung itlog, pagkulo ng tubig, may luya.
Hmm.
Pag, pagbiyak, pak, doon dito ng buhos. Pagka nabuo na yon, na, ito na, ay, hindi man yung buuhin, haluin.
Mm.
Pag nagbubuo niya yung mga puti sa kayong pula niya na, bubuo na, luto na yon, ahon na.
Mm.
Mm.
Kulang lang sa Tagalog.
Bang hangover na eh.
Mm. Ha?
Bang hangover.
Pang-hangover?
Hmm.
Ah, gana yan.
Ang pampatanggal sa hangover sa mga lasinggero.
Mm. Mm.
Ay, kahit hindi hangover, kaya ako hindi man ako manginginom, pero masarap yung sabaw na yun.
Yan.
Mm. Yan ang hilig ng mga Tagalog naman, no, sa itlog. Hindi kaya yung talbos ng kamote.
Mm.
Pakulo ng tubig, pagtubog sa talbos, ahon. Sabay, tanggalin yung tubig.
Ito mga Tagalog na yan.
Mm.
Pag malando, ma, ano, tamang luto lang, ahon. Sausaw lang sa suka na may asin, may rikado din.
Lalo na kung may kuwan na, una, yung sabaw sa bagoong.
<clears throat> Ang tawag sa mga Bisaya, pakurat.
Mm. Mm.
Kahit yung isda, yung buraw, pinapakuratan yan eh. Meron ako mga kasama, paghapon, mangundak. Ah, pakulo ko lang tubig, mangundak tayo.
Sarap ng buraw. Sarap yun.
Buhay, yung masaklap kay buhay. <laughs> Tubog eh. Hintay naman man lang mamatay. Ang ibora, matagal mamamatay.
Hmm.
<clears throat> Tubog diretso sa kulo. Kung sa bagay, mas, mas, mas kunti pa yung paghihirap nila noon, ano, kay patay ka agad, hindi kagaya matagal muna sila maglukso-lukso sa well, matagal muna sila mahirapan bago mamatay.
Oo.
Mm-hmm. Dalawang dalawang kilo.
Ito mga amigo, hindi kami nagtitipid sa ulam. Kaya lang pakitingin ninyo talaga, matipid kami dahil sabi niyo, konti lang kami magluto ng ulam.
Habol ka pa, oh, nag-ihaw. Nag-ihaw. Yun,
Ito nga oh, kagaya nito, tingnan mo, tapos na yung iba oh. Tingnan mo, inihaw ko pa.
Daming ulam. Ulam, daming ulam.
Daming ulam.
Pero kung ikaw ay taga syudad, eh, malayo ka sa dagat, dalawang tao lang kakain yan.
Oh.
Oo.
Ba, oo.
Dalawang tao. <laughs>
Yun.
Dalawang tao lang ubos niyan. Kahit naman ako, nararanasan ko yan eh. Pag nag nakapagtrabaho din ako sa Manila eh.
Meron kang pangulam?
Ah, <clears throat>
Meron. Nagundak ako.
anim na buwan siguro yon, kalahating taon bago ako umuwi. Bakasyon. Oh. Tapos meron din akong kasama na galing din Manila. Yung isang buong tulingan nga mahigit isang kilo, oh, dalawa lang, dalawa lang kami kumain.
Talaga sabi ka sa... Sabi ka talaga nung.
Hmm.
Anghang ko.
Ewan ko mga ito, ba't ayaw nila upakan ng upakan?
Hmm. Nag-ihaw din sila.
Ha? Oh.
Sobra naman sana.
Nag-ihaw din sila. Napare.
Ah.
Pare.
Anghang.
Ako, salang.
Dapat sa anghang ba?
Parang nga.
Ito na. Oh, Chard, oh. Marami pang ulam. Kilaw. Sugba, tuwa, kilaw.
Ah. Para masari ang sili pag kuwan.
Kain na tong si liso.
Ha?
Liso.
Yung sili ba aking gayat-gayat?
Tubig malamig mamaya oh. Ito.
Ay, uh, kasama ko dati sa Subic, ay hindi mo talaga maiwa, mailaga ng sili. <laughs> Tadtadin man niya, ay, uh, bago ihalo sa kinilaw, ah, kahit hirap,
Karin, oo.
Ayun ang maanghang.
masuno talaga kahit sino man.
Hmm.
Tagtarin, maanghang masyado yun.
<laughs> Kulay orange nga yung sabaw sa kinilaw. Ano, katagalan, nasanay na lang ba?
Maanghang yung masyado.
Nasanay na kami. Ah, pag, pag bagong kain, ah, yung iba nag-akyat sa palo, nagpapahangin.
Oo.
Yung kasama ko dati, sabi niya, ano ba, ano ba kayo? Ipakain yung pagkain niyo, hindi. Kay ayaw man niya, kuwan man siya, duwag man siya sa halang.
Ah, uh, di magbukod siya.
Meron tao ganun.
Ha?
Magbukod siya pag di siya ano sa sili.
Meron tao ganun magalit.
Hmm.
Bukod doon sana.
Hmm.
Bukuran talaga yan.
Kaya namin tao dyan nga, dili ko ang sili.
Hmm.
Hadlok.
Labot kayo na.
Sayang nun.
Na, nasari pag nguya. Iya.
Labi na ng liso yung mga makaon ah.
Hindi, dati ako, yung sili na ganyan kalalaki, kaya kong kainin. Nasanay ako doon nga, nung kasama ko sila, no? Doon doon. Kulay orange ang sabaw pag magkilaw.
Migo, diet lang ni diet.
Pero nung katagalan na bihira na kumakaan ng
Nando.
Hmm.
sobrang anghang, parang hindi na ulit sanay, ah, wala na.
Wala.
Ha?
Kinilaw.
Oo.
Doon ko nakakuan sa sa Cotabato. Doon pa ako nagtira. Yung limang piso sa ice candy nga plastic. Kuan yan, kanang sili ba nga giniling.
Mm.
Akala, kasarap lang may ihalo sa kanin. Yung gitawag doon nga palapa.
Mm.
Hmm, yung sili nga nil, kuan ba, parang niluto na siya. Parang kuan nga, parang parang pamintang durog, tingnan mo.
Basa buka sa.
Sayang.
Ha? Ay, nabasa. Patat ka pamilya yan. Ano na no? Sin.
Ihaw.
Ito, dami pang sobra.
Busog.
Walang inihaw.
Ini ba?
Saan, nag-iha pa pala si Richard.
Nag-ihaw ka pa, sir.
Ay, kata siya. Banyak ngipin hirap.
Sobra sa bariles.
Hoy. Nakainan ka?
Hmm?
Nakainan ka?
Pain, ang pain.
Ah.
Sobra kay wala man naubos pagkaon.
Yeah.
Oh.
Mm, okay.
Kita na lang makaon.
Mm.
Hmm.
Yan ang sarap.
Busog.
Yan masarap inihaw, pusit.
Masarap.
Mga sinirukan mo kagabi.
Yeah.
Tama na.
Duwa niyan.
Busog na.
Busog na.
Ah.
Andyan lang yan, hindi mamasayang yan.
Kabusog. Ta, ubos ba ang kanin?
Magsaing pala kayo, tapos mamaya balikan nyo yung ulam.
<laughs>
Ubos ninyo.
Babalik na ako pang pagligpit na yun.
Nang, nang hawa naman eh.
Nauli ka eh.
Kaya isa sila.
Ah.
Tagal mo umakyat eh. Tagal ka umakyat eh. Sabay na tayo.
Dugay tagal na walang halang uy.
Duwig yan.
Di na nausap na ko ang C D ay.
Naanghang na.
Hmm?
Talagang sili yan ko. Wala kang sili yan. Ah, saglit lang yan sa yan.
Ah! Sarap.
Sa linggo, ubos na yung sabi niya.
Kasarap pa eh. Sungot pa. Yun na mga amigo, busog na. Hmm.
Solve na, solve.
Si amigo Richard lang at pahuli-huli pag-akyat ay kaya siya naiwan doon. Paano ngayon yan, amigo Richard? Eh, ikaw nang bahala dyan.
Hmm.
Kaya ikaw man ang natira dyan. Sabi pa nga, may kasabihan dito sa mga Katagalogan ay
Mga matanda pag huli.
ang mahuli magliligpit.
Agoy na lang.
<laughs> Huni daw ng kurikit, ang mahuli magliligpit.
Dapat nag-una ako.
Mo yan, ayun ito.
Talagang dinamay pa yung kurikit.
Kaya ko lang dyan.
Yan, abang-abang na lang kami mga amigo sa pagkain ng tuna. Kay gabi talaga ang kain. Karamihan ang monitor namin, bihira sa araw. Kung may makahuli man sa araw, bilang na bilang lang. Gabi talaga.